Uy, nagawa mo? Bakit? Anong katangahan yan? Anong katangahan? Anong ginagawa mo? Hinahati ko nga dito, ginuguhitan ko nga dito kasi lalagyan nga ng tato. Para dalawang tato. 100,000, 100,000. Para saan? Saan mo naman nakita yan? Nakita ko sa Facebook, napanood ko nga sa Facebook. 100,000 nga pag nilagyan ng tattoo sa ano. Oh, 100,000, 100,000. Kaya nga hinahati ko sa gitna eh. Parang tanga eh. Ay, tanga doon. Hindi tanga yun. May naggumawa na nga eh. Ay maniwala eh. Gumawa. Ito, dalawa. Hindi 200,000 agad. Yung isa kasi nagpatato si kuya. Isa lang. Dito lang buo. Tigilan mo nga yan. Ang tumigil, bala ka dyan. Lalagyan mo nga dito ng hati eh. Oh, oh, oh. Kasi nga dalawa yan, 100,000, 100,000. Tigilan mo, kukutungan kita. Bala ka, hindi ako titigil. Ayaw mo bigyan ng pera, tapos trabaho ka kasi, hindi yung ganyan, para magkaroon ka ng pera. Bala ka dyan. Pupong puta.